Idol, pang mayaman lang yung pagpapaganda ng katawan. Pagpapasexy, pagpapapayat, ma-achieve yung mga body goals. Actually, kabaliktaran, sobrang tipid pag nagpaganda ng katawan. Pupasok dyan intermittent fasting, kakain o OMAD, isang beses ka lang kain isang araw, quality foods. Tas mura naman ang itlog, mura naman ang kanin. Pasok ka na, huwag ka lang sumobra. Ganda na ng katawan mo. Push-ups ka lang, 15 minutes, 100 reps a day, to 300 reps a day. Body weight squats ka, 300 reps a day. Plank ka, 5 minutes. Every day gawin mo yan 21 days. Tignan ko kung di gumanda katawan mo. Yung pagpunta nila ng gym, para iba-iba na lang. Iba-iba, di ba? Pero sa bahay pwedeng gawin. Kapag nag-travel ako, nagagawa ko. Kahit nung nagtutour ako dati, taping, tapos may mga nainggit kasi ahead ako sa time ko, nag-workout ako, kumakain ako masustansya, isang dosena ng egg white, bigyan ko kalamansi, may abs ako, ang daming nanlalait, naiinggit. Agad sasabihin, steroids, kahit na natural lang, hard work lang, ganun talaga. Kaya yan, basta gusto natin. Pag ayaw namin palusot. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys!